Hello, good morning everyone. Good morning, magandang umaga or good morning. <laughs> Magandang gising po sa ating lahat. Kumusta po? Kumusta po sa inyong lahat, guys? Andito muli si Tita, naghe-hello sa inyong lahat at naggo-good morning. Ayan. Kumusta po sa inyong lahat, guys? Kumusta? <laughs> Andito na naman yung sumisingit na aking alaga. Kumusta? Bagong gising si Tita. Bagong gising, kailangan nakangiti na naman tayo para maganda ang araw natin. O, di ba? Ming-ming ko. Itong aking alagang puso. <laughs> Talagang